Yun mga idol, what's up? Yun, usapang R C B C po tayo ngayon. Uh, meron pong nagtanong si Sir, ano yung user I D? Yan. Yan po yung tanong ni Sir. Uh, shout out po sa iyo, idol. Uh, yung user I D po sa R C B C Pulse, yun po yung login password po natin. Ibig sabihin po, kung wala ka pong user I D, hindi ka pa po nakaregister sa application ng R C B C na R C B C Pulse. Halimbawa po, meron ka pong payroll or A T M account or uh, bank account sa R C B C. Uh, pwede mo po siyang uh, ma-view or ma-login sa cellphone mo. Uh, parang GCash po, ganun, Paymaya. Uh, kailangan mo lang pong mag-register sa kanilang apps na R C B C apps. Uh, R C B C Pulse. Yung R C B C Digital po dati kasi, yun po yung lumang apps nila. Ngayon, uh, ito na po ngayon yung bago, yung R C B C Pulse. Yan. Para makapag-register ka po sa R C B C Pulse, unang-una po kailangan mong uh, meron kang uh, account number ng iyong uh, A T M or payroll account or basta uh, bank account mo doon sa R C B C. Yan. Kung meron ka man, kung meron ka pong ganon, goods po 'yon kasi uh, sa amin po kasi as uh, worker, doon po kami sa sumasahod sa A T M namin. So, uh, meron na po kaming uh, bank account sa R C B C po. Yun po yung payroll account namin. So, kailangan mo pong meron kang uh, R C B C account, yung ten digits number. Tapos, uh, active cellphone number at active Gmail. Yan po yung mga kailangan para uh, makapag-register ka po sa R C B C Pulse. Yan. So, paano nga ba yung gagawin pag meron ka na nun? Uh, kung uh, hindi ka pa po updated or hindi pa po updated yung inyong mga uh, details, like po yung cellphone number at email address, kailangan mo pong ipa-update yun doon sa R C B C branch po. Yan. Kasi po, uh, pag niregister na po natin yung A T M account mo or yung bank account mo sa R C B C Pulse apps, uh, ilalagay po natin dun yung account number, uh, tapos magre-request siya ng O T P dun sa registered mobile number na uh, in-update mo na or pinasa mo po sa R C B C. Uh, after nun, kung Updated na po yung cellphone number nyo, marireceive at marireceive po ninyo yung O T P na isisend ni R C B C para ma-input po natin sa apps. Yan po, pag up-, updated na po yung cellphone number, uh, ang next po doon ay gagawa ka ng, uh, user I D po. Uh, user I D at password. Ibig sabihin, yun po yung magiging, uh, username at password po, login password po, kagaya po ng GCash, Paymaya, or kahit po sa Facebook mo po, meron ka pong username, password po doon na inilalagin na ikaw lang po yung nakakaalam. Yun po yung, uh, user I D po na sinasabi po noon. Pag nagagawa ka na po ng user I D, ang next naman po ay mag-i-email siya doon sa registered Gmail mo or yung email na ipinasa mo na active na email mo na kung saan nakalagin po yan sa cellphone mo po. Yun po, kasi mag-i-email po si R C B C na uh, ikaw ba yung may-ari ng account na ito, tapos meron kang re-replyan na yes. Yun po, confirmation po yun kay R C B C na ikaw nga po talaga yung may-ari ng account na nire-register mo sa kanilang apps po na R C B C Pulse. Yun po yung ano po, yung gagawin nyo po para magkaroon po kayo ng user I D or username po sa ibang uh, katawagan. Uh, login password po yung tinatawag po doon. Bali, kailangan pong magkaroon ng uh, login password bago mo mabuksan ang iyong uh, bank account gamit lamang po yung uh, mobile phone mo po. So, yun po. Sana po nakatulong ang video na to. Bye-bye!